Hello guys, puro pawis kami guys. Oh, para kami nagsumba. Ayan ang birthday girl.
Hello, hello, hello.
Grabe ang pawis ko, te.
Please like, comment, follow, and subscribe my channel, guys. Hello everyone! Happy weekend! Today is September 30, our Operation Linis Day ng KDBM Chapter 2. Dito po yan guys sa gilid ng simbahan at sa park at sa harap ng barangay.
Grace, happy birthday!
Paano ko yan kaya?
<laughs> Happy birthday!
Thank you!
Samahan niyo po kami guys. Ayan ang lawak ng aming wawalisan at ang daming basura guys. Ayan ang aking mga kasamang mga mami na masisipag at masayahin. So ayun guys, samahan niyo po kami guys sa aming activity today. Last Saturday guys, hindi kami nakapagwalis dahil umuulan. So ayan guys, ganyan karami ang aming lilinisin ngayon. Mabuti na lang guys at maganda ang panahon ngayon guys, walang ulan. Kaya naman guys, ang kapal ng aming wawalisin guys. Kaya para kami nagsumba guys, grabe ang pawis namin guys. So ayun guys, look serious kaming lahat guys dahil ang dami po talaga naming walisin guys. Yung tipong bawat lingon mo ay may basura. Ayun guys, pagod na kami. Pero exercise na din to guys.
Break tayo, no? Yes, tayo. Bakit eh?
Kahit pagod na guys, masaya pa rin ang mga nanay. Ayan oh, si Ate Josie oh.
Tinakpan naman. Mayroong may birthday. Ayan, pansit. May pansit at pandesal.
At may soft drinks. Ayun guys, mag-alcohol na po tayo at tapos na po tayo magwalis at kakain na po kami maya-maya. Mabuti guys at nakapagdala ako ng alcohol. Sa bagay, lagi ako nagdadala guys ng alcohol dahil balita ko kasi guys may pakain daw, char. Pero hindi guys, mula nung pandemic nasanay na talaga ako lagi magdadala ng alcohol.
Anong ginagawa niyo? Sumama ka sa wala.
Almusal. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ate Josie, Ate Grace.
Happy birthday!
Happy birthday, Ate Grace! Happy birthday, Ate Josie!
Happy birthday!
Kain tayo guys. Dito po kami nag-almusal sa park.
Bye guys! Uwian na kami. Tapos na ang aming operationlinis. Thanks for watching guys.
Thanks for watching guys. Till my next video. Please like, share, comment, and follow for more. Bye bye. God bless everyone.